<clears throat> Magandang umaga, ay magandang tanghali guys. Ito, ganda ng weather natin ngayon. Nakapagsampay tayo ng maraming damit para matuyo. Ayan oh. Dami nating sampay oh. Ayan. Buti na lang si Haring Araw nakisama. Whew. Bali, nagpa-print ako ng kwan. Project ng anak ko. At kukunin na natin doon sa taas. Tara, samahan niyo ako. Let's go guys. Alright guys, at kunin natin yung pina-print natin para sa bata. At tignan nyo na rin yung kwan, view dito sa lugar namin. Okay. Dire-diretso tayo dito pataas. <laughs> Sa taas yun. Try natin dito dumaan. Kahit tignan natin. Nakakapagod kasi dito, nakakapagod eh. Matarik. Diba? Kikita ba ako? Tapos, akyat tayo doon. Akyat tayo dyan. Matarik yan, oh. Yan. Dito ang daan. Yan. Masyado matarik. Pagka umakyat ka. Doon kasi ako dumadaan sa kabila. Pero matarik din. Ano, paakyat oh. Oh. Mga neighborhood namin yan, mga yan. Yan, magandang lugar dun, oh. Ay, ako. Akyat pa tayo. Hinihingal na ako. Ano? Oh. Grabe, ang tarik, oh. <laughs> Oh.
Ay, grabe. Tarik dito na yan, guys. Tarik, aakyat pa tayo doon, oh. Oh, mother. How are you?
Bakit?
Bilaging. <laughs> Nagpa-print ako doon sa taas. <laughs> Ako. Taas, men. Naka 90 degrees na ako na ito. Oh. Ano naman yan, oh. Pababa. Taas. Actually, marami pang view dito sa Baguio na hindi pa nadidiscover ng mga tao. Tao po! Ayan. Tapos meron siyang manicure. Yun ang aso. Say hi.
Ano ba yung size na binigay mo?
2 inch by con. Oo.
Kuya, sobrang stretch lang, sobrang labo.
Kaya nga.
Kaya inayos na lang.
Oo. Oh.
Okay na yan?
Oh. Oh, sige, ganyan na. Wala na akong magagawa. Na-print mo na eh. Okay na yan, okay na yan. How much?
30.
Bye-bye.
Ano siya? Yummy!
Yeah, stop mo. Alright guys, goodbye.
Say bye, Tito.
Bye-bye. <laughs> Ayan, dito ako nagpa-print guys. Kung malapit lang kayo dito sa barangay namin, nandito lang sa taas. Okay. So daan tayo sa kabila. Doon ako sa shortcut. Ayan.
Dito. Medyo matarik dun. Although matarik din dito pero malapit. Doon kasi zigzag. Ayan. Nakocover lang kasi yung mga views natin ng fog. Ayan, yung area na yan. Pero marami pa rito sa Baguio. Hindi pa nila na-discover yung mga magagandang views tulad nun, oh. Ayan, oh. Yun, SM yun. Yun, zoom natin. Ayan. Pero, ayan, bababa na tayo dito. Yan, ang tarik din, oh. Oo. Ayan, bababa na tayo dito. Sa susunod, pag maganda-ganda na yung weather natin, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga ibang site dito. Oo. Ang lalaki ng aso rito eh. Takot. Nakakatakot. Ayun oh, ang ganda dun oh. Maaliwalas na oh. Yan. Maganda dun, maaliwalas. Oh. Ah, pasensya na kayo ah. Kung parang magulo ako mag-video. Eh, tinignan kasi ako. Ah. Itong neighborhood namin. Yan. Yun, ganda rin oh. Oh, see? Oh, lapit lang dito sa amin oh. Pababa na dun. Doon sana tayo dadaan. Diba? Ayun yung daanan nandyan oh. Ayan oh. Ayan. Madali ako baka mamaya eh. Walang magbantay ng sinampay. Ang hirap-hirap magpatuyo. Ayun, eto na. Sa bahay na tayo. Sa may poste ng Bineco na yan. Ah, di ba?
Ito nga pala yung pinaprint ko. Yan. Madasalin ng mga anak tsaka ng mga pamilya. Bahala na sila kung anong nilalagay nila dyan. Oh, mahal ang pa-print ngayon, 10 piso isa. Yung tatlo, 30 pesos na. Sira kasi yung computer ko dyan eh. Kaya wala akong magamit. Okay. Thanks for watching. Do not forget to subscribe. Pa-like na rin, pa-share. Alright guys, thank you.